Pahinga lang tayo ilang minuto.
Oo. Alam mo mga idol, naglakad-lakad kami ni Kabayan.
Ba't na ngayon nasa sila?
Eh, punta kami ng ospital, mapa-BP kami kung ilan ang BP namin dalawa, medyo pagod kami. Galing kami sa may amin doon. Nilakad lang namin mga idol. Ayan, dito kami malapit na sa ospital. Layo nilakad natin, sabihin natin mga 100, 100 ano eh, metro.
Ay, araw-araw ako naglalakad.
Nandito kami kabayan ni kabayan sa Mandaluyong Hospital. Papa-BP kami para makita namin kung high blood kami dalawa. Pahinga ko konti, mga 5 minutes.
127. 140/80.
Ang BP ko, 140/80. Medyo mataas yung taas. Si Kabayan, Kabayan magkano?
120/70 ah.
127?
120/70.
O 120/70, normal sa kanya. Pero sa akin, sabi ng doktor ko, eh, mga 30 minutes. Kasi galing pa ako sa dulo. Nag-ikot pa ako doon bago ako nagkatagpo kami ni Kabayan. Pero papa-check uli ako doon sa bahay kasi may digital naman ako eh. Doon natin makikita yung digital kung ano talaga, accurate talaga yon.
Meron talaga yung pang-BP nila. Sure ball yan.
Oo, manual tawag ko nun.
Sure ball yan. Maganda talaga yung pang-BP nila. Alam nila yan ay.
Kaya,
Kasi may nakakuha sila.
oo.
Kitang-kita nila. Tsaka may nakakuha sila dito.
Ayan, mamaya abangan nyo, magdi-digital ako kung ilan ang BP ko.
Ayan, yan. Makakasayaw ka dyan.
Ayan. Ito yung blood pressure na digital. Hindi naman talaga totally branded. Pero tumutugma din. Ayan. Ang BP ko sa hospital, 140/80. Medyo mataas yung taas. Dito, try natin ulit ha. Pipindutin ko na.
91, 88, 79, 75, ayan. 123 over 83. Pero hindi pa ako sure. Pipindutin ko ulit ito. Start ko ulit. 4, 5, 6, 7, 9, 11, 15, 19, 25, 30, 101, 149, 157, 164. Tayo natin bumaba ulit. 111, 109, 107, 105, 91, 89, ayan. 124 over 87. Pagod pa ako niyan, naglakad pa ako. Galing sa labas. Ayan. Isa na lang, pindot ko ulit. Medyo nagtutugma nung una sa pangalawa. Try natin pa ulit. 145, 185, 190, 200 up. 200 yung up niya. 119, 116, 113, 110, 107, 198, 95. Yan. 125, 89, 85 ang heartbeat. Pero, ay na siguro. At least meron akong binabasihan. Pero, iba ang ano, iba ang digital, saka yung manual na pinupush nila, ginaganon. Pero okay na rin. Maraming salamat sa mga followers at manonood sa akin. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.